rekustamanya mari sesuai katun kembali maka jam katun wow <tik> nah indah. pgsukayan ku yan mga customer kuyan indah. kapituan. Di totoo yan. Mahal guys sa buya. Manjari mga kapituan adya. na dyan. Nah, kasi malayo-layo ba mga, malayo-layo ba period. <laughs> kasi, kaingatan muna sa mahal kasi kasi din na biyaon. Kinakailangan lumuhod ako upang humingi ng awa. Umaga to, Dakan makai kaibanan yan. Misan ka mag, mag, ano, mag asu suwa mga kaibanan yan. Mahal ka saan? Listen, -ano, ni. Kaibanan uh, maka uh... uh, uh, kasi oh. kuya makara makatlo ang grabe to si Baka. mga 2 tao, bang sa mga 2 tao, dua tao kasi bangisang isa mura di makajarin da. Oh, presensya na kabiat kasi kasi, kasi kasi kaya nga tamo na sa malayo in ano ya to, ya period to, mas mahal ga pain gasolin na biaon, na dikit di magka matinda. Oh, na tao. Kuya katluan na ba Misan na ba us papasok pa biaon da. Ano pa yung ano pa in, in ano ko yun ha paes ko yun na may tum na kasi mapasutod and ano in, ma malayo to yung period to ha ay okay na kuya makad na ako pa grabe ko sabi ka, ah, sige, na halong ako sige hindi makad okay na, oh, okay na ako mat to oo di na ako di na ako magpilit kayo mo hindi na ako na ang sukor Suko na dyan kaya na lang <laughs> ha <laughs> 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 <hihil> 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 Murul kaniya sa diremagat. Panungunan siya tawag ito. Ah, hindi niya kahingatan. Harga ka sila ng gawin. Oro ba? Tapat, magsiyuro siya bagat. Hindi e, siya mag-iyan niyang to. Sino ba naman ang hindi nangangailangan ng pera? Kung pa paano ano pa siya? Grabe pa